Okay, ang sarap i-steam yung isda. Yeah. Ayan, yung orange, sarap i-steam. There. Steam natin yung isda. Ayun silang dalawa. There. Nandito ako sa labas ng restaurant. Taking up pictures of them. Hello, fishy. Hello. Hello, hello. Yeah, the big one there. That's the bigger one. Oh, may kamay. <laughs> May kamay, oh. Kinukuha niya, oh. Pinaghihiwalay sila para magandang tignan. Ay, kasi nakita niya akong nagkukuha. Kaya para hindi sila magkadikit. There. There, nice one. Hello, bye-bye. Ito naman yung lobster. Wow. Ay, ang sarap nilang magluto ng ganyan with uh, noodles. The yellow one. The yellow noodle. Look, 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 look here. There. Yan, pinaghihiwalay sila kasi nakita ko yung lalaki na nagbibideo ako. Ayan, ayan, ganda. Ganda-ganda niya, oh. Wow, lovely. There, nice, nice one. Ang sarap. Ang sarap siyang papakin, oh. Karamihan pag Chinese, uh, ano yung, yung, ano, yung festival nila. Puros ganyan ang mga order nila, yung lalaking bandihado, tapos ang daming noodle, yung yellow noodle. Wow. Nagtry kami one time. Masyadong marami. Hindi mo naman tong isa, oh. Ala! <laughs> Ang pangit niya, oh. <laughs> Ang pangit mo, oh. Ang pangit mo. Pero ang sarap kang kainin. Yan. Wow. Hello. Ni hao. Ni hao ma. <laughs> So cute. Ah, ito naman tong malaki, oh. Ang bigat na yung katawan niya, oh. Yan, malapit na siyang ulamin. Ayan. La, nawala na si Mister Ling. Bye for now. Yung alaga ko, baka nasa baba na. Bye. Sarap silang kainin, oh.